Mahigit dalawampu't apat na tonelada ng ginto ang ibinenta ng Pilipinas mula Enero hanggang Hunyo ngayong taon. Ito raw ang pinakamalaking gold sale sa buong mundo sa nabanggit na panahon. Sa datos mula sa Best Brokers, isang online brokerage aggregator, nadiskubre na ang Pilipinas ang may pinakamalaking gold activity sa buong mundo sa nakalipas na anim na buwan. Sinabi sa report na nagbenta ang Bangko Sentral ng Pilipinas ng mahigit dalawampu't apat na tonelada ng ginto. Ito raw ang pinakamalaking bulto na nabenta sa mga bansang kasapi ng World Gold Council mula Enero hanggang Hunyo ngayong taon. Paliwanag ng ekonomisang si Doctor Michael Bato, mahalaga ang ginto sa isang bansa. Halimbawa kung ganong karami yung silver at gold na meron ng isang bansa, ganon ang measure kung gaano ka-valuable yung kanilang. Buwan ng Agosto ngayong taon, pumalo sa dalawang libo't limandaan U S dollars per ounce o katumbas ng isandaan at apatnapung libong pesos ang bentahan ng ginto. Pumatak naman sa dalawang libo anim na raan at tatlumpu't anim U S dollars per ounce ang presyo ng ginto ngayong buwan o mahigit isandaan at apatnapung libong pesos. Hunyo ngayong taon nang maitala ang pinakamahinang halaga ng piso kontra dolyar sa fifty-eight point seven eight pesos kontra one U S dollar.
At possibly raw na ginawa ang pagbenta para palakasin ang piso kontra dolyar.
Halimbawa, gusto ng Bangko Sentral na i-manage o i-control yung pagbulusok ng piso. Ibig sabihin, ayaw nilang paabutin niya ng anim na pu, so ano kailangan nilang gawin dyan? Kailangan nilang mag-supply ng U S dollar sa merkado. Pagka nagpasok sila ng U S dollar sa merkado, tataas ang supply. Mangyayari niyan is hihina ang dollar, lalakas ang piso. Kapag mataas ang halaga ng piso kontra dolyar, bababa ang presyo ng mga bilihin sa bansa. Pero questionable ni Ibato kung bakit ganoon kalaki ang binentang ginto ng Pilipinas. Kumpara daw ito sa ibang mga bansa na nag-iimbak pa nga ng ginto sa halip na magbenta. Baka mas sobra-sobra yung pagbenta natin ng dollars na maubusan tayo ng ammunition, maubusan tayo ng bala to the point na wala na tayong gold na maibebenta kasi na-exhaust muna. Ayon sa Central Bank, bahagi ng kanilang active management strategy ang pagbenta ng ginto. At sinamantala rin nila yung pagkakataon na gawin ng hakbang habang mataas ang presyo ng ginto sa merkado. Tiniyak naman ng Central Bank na hindi maapektuhan ang gold reserves ng Pilipinas sa kanilang hakbang.
Pero walang binanggit na detalye ang B S P kung saan ginamit ang kita sa pagbibenta nito.
Wala rin paliwanag kung bakit ngayon lang sila nagsalita na natapos na ang transaksyon sa halip na ipaalam muna sa taong bayan ang kanilang hakbang. Ako ay nakukulangan sa kanilang pahayag na yan, kasi ang dapat dito is ipinaliwanag nila sa taong bayan kung bakit nila kailangang magbenta ng ginto. Kasi parang yung kanilang response medyo vague, parang malabo yung kanilang response, ginagamit ba nila ang proceeds ng pagbibenta ng ginto to help stabilize the foreign exchange?
So yun ba ang purpose nyo, o meron pang ibang purpose ito? At nakikita natin dito sa issue na yan, nagiging reactive ang Bangko Sentral instead of them being proactive informing the Filipino people about the true status of our. Ang Turkey ang may pinakamaraming biniling ginto sa unang quarter ng twenty twenty-four, nananatili naman ang Amerika bilang may pinakamalaking gold reserve sa buong mundo. Sa ngayon, nasa mahigit isandaan at tatlumput apat na tonelada na lamang ng ginto ang natira sa Pilipinas. If we want the good for the people to really have a better trust and confidence in the leadership, I think it's important that they have to be very much transparent, and together with that, is that there should be ample avenues for greater accountability as well, kasi napakalaking usapin ito, lalo na gold ang pag-uusapan.
Noong pong uh, nakaraang taon, Mister President, ayon po sa International Brokerage Tracking Website, ang Pilipinas po ang nagbenta ng pinakamalaking volume ng ginto sa buong mundo. twenty-four point nine five tons. Ang uh, dahil nga sa pangyayaring ito ay bumaba ang ating gold holding sa one hundred thirty-four point zero six tonelada na lang. Ang Thailand po, Mister President, sang-ayon po sa ulat na ito, ay nagbenta lang ng nine point six four tons. Ang Uzbekistan ay six point two two tons. Ang Mongolia, one point three three tons. Saan po ba yung Mongolia, Mister President?
Mongolia nasa Central Asia, Mister President.
Pwede po tayong makarating doon, uh, Mister President.
May, uh, kilala ko ho yung Deputy Prime Minister doon, Mister President. Kaya kung gusto natin bumisita.
Kaya ko po tinatanong ay alam ko pong kaibigan niyo yung Deputy Prime Minister. Ang Singapore po, Mister President, nagbenta one point one eight tons. So kung pag-usap po, yung financial standing po ng Singapore ay malayo po tayo, pero talagang bakit po tayo nakapagbenta ng ganong karami? Ano po ang naging batayan, Mister President? Unang-una, uh, bakit po twenty-four point nine five tons kaagad? Ba't di na lang two point four, Mister President?
I was advised, Mister President, by the uh, B S P that it's part of their portfolio management. So from time to time, they would adjust their portfolio depending on the situation and depending on the risk. So in this case, they sold gold uh, and transferred to another asset class. Ang kagandahan ho dito, Senator Marcoleta, Marcoleta, kumita naman ho tayo dahil mataas ang presyo ng gold ngayon. No? So, um, uh, kumita naman ho ang B S P dito sa pagbenta. Pero uh, lumipat lang naman siya in another asset class na high yield, low risk.
Pero, Mister President, eh ngayon po uh, ang daming uh, nagsasabi, kahit hindi po natin tingnan yung uh, boiling cauldron, mas mataas po ang presyo ng ginto ngayon eh. Sa makatuwid, kung halimbawa eh, nagbenta lang tayo ng konti at ngayon natin ibinuhos kung talagang kailangan natin pong magbenta, mas marami po tayong kinita siguro, Mister President. Di po kaya?
So tama ho kayo na mas mataas ho yung presyo. Uh, although, to, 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 to be honest, ho, ma- mahirap rin ma-predict yung presyo. Minsan tumataas, uh, minsan bumababa. But along the way naman po, ito ay nagbebenta ho sila in tranches. Hindi naman ho isang bugso yung pagbenta ho nila. But you're right na ma- tumaas pa ho yung presyo.
Kasi po, Mister Mister President, kasi po kung titingnan po natin yung ating gross international reserves, ito po ay kinapapalooban ng uh, halos limang uh, masasabi nating uh, paraan. Nandyan po yung ating uh, reserve position. Kasama po ngayon ang pangalawa, yung ginto nga po, yung ating special drawing rights, yung foreign investment, at saka yung foreign exchange. Kung titingnan po natin ang ating gross international reserves, Mister President, ang laki po ng bahagi ng ginto eh. Dito po sa total nating uh, G I R, Mister President, one hundred eight million dollars. Ang representasyon po ng gold dyan eh halos sixteen, sixteen point four million dollars. Kaya Kung siguro binenta natin po ngayon, baka ito sixteen na ito, thirty-two million dollars po. Sa akin lang pong palagay naman, Mister President.
Totoo ho yan, no? Ah, nakita ko nga ho na ang presyo ng ginto ngayon ay tumataas. Um, although may, mahirap rin ho masabi kung gaano siya katagal tataas o bababa rin ho siya. So ang ah, B S P naman ho, ang ginagawa ho nila as part of the portfolio management, nagre-realign lang po ng ah, asset classes. So, ah, but hindi naman ho nila binenta to isang bugso, no? So kumita rin ho sila along the way kasi in tranches ho nila binebenta pataas.
Pero sana po, Mister President, ang ating B S P, mas malawak po yung kanyang pananaw.
Yeah, tama, tama ho kayo.
Kung natanaw po niya na ngayon po ay tataas po ang presyo, ay doon po sana natin may bebenta ng mas marami, mas malaki ang ganansya po ng ating bansa, Mister President.
I, I agree with you, Mister President, uh, uh, Senator Marcoleta, na kailangan din uh, maging practical and uh, uh, tingnan yung, uh, uh, yung, yung overall trend. No? So nakikita ko po yung punto ninyo na dapat mas, uh, uh, kumbaga, chinempuhan ho nila na mas mataas yung presyo.
Kasi po mula nung uh, mawala na yung ginto sa gold standard natin, Bretton Woods yata yung sinasabi nila eh. Napunta na lahat sa U S dollar po kasi. Ah, kung talaga po kasing uh, na, nakaka, nakakabahala po kasi, kung totoo po na ang ginto po natin ay isa sa ating uh, pinaglalagakan po ng katatagan po ng ating financial situation, maski po sa ating pamilya, ugaling Pilipino na pag meron ka pong ginto, napaka, napaka makaingat eh. Hindi po natin basta-basta dinidispose yung ginto. Parang seguridad po ito eh, Mister President. Tama po ba?
Tama ho, tama ho, uh, Mister President.
Tingnan po natin, kahapon po, Mister President, ang ating piso ay fifty-nine point one seven to the U S dollar. Ang year-to-date na depreciation po is one peso and three centavos or two point two four percent. Uh, ito po yung uh, medyo nakakabahala po na hindi naman po ako ekonomista, Mister President, pero kahit papano pinipilit po nating maintindihan ng kahit konti lang. Para sa ganun po ay maintindihan din natin kung paano ipaliliwanag sa ating mga constituents yung galaw po ng ating financial system, Mister President. Paano po ngayon na uh, I-assess ng Department of Finance po yung uh, recovery trajectory halimbawa natin sa harap ng tayo po ay sumadsad sa third quarter ng halos four percent lang po ang growth ng ating uh, ng ating uh, gross domestic product.
Thank you, Mister Yeah.
Ngayon?
But Mister President, uh, talagang aminado ho tayo na dahil po dito sa issue ng FloodControl, uh, bumagal po yung uh, paggastos ng ating pamahalaan, uh, lalo-lalo na sa construction. Kanina napag-usapan ho natin ni Senator Ping yung uh, laki ng uh, contribution ng uh, government spending, almost twenty-five percent no, uh, of our economy ay nasa government spending. So ang uh, strategy po ngayon ng uh, economic managers at the administration is number one, regain the trust of our people. So balit na balitaan ko kay Senator uh, Secretary Recto, Executive Secretary, na today magfa-file na po ng kaso ang Ombudsman sa Sandigan. So isa yan sa mga uh, paraan para maibalik po natin ang tiwala ng taong bayan sa gobyerno. Pangalawa po, mayroon na pong catch-up plan ang uh, executive na uh, habulin po yung paggastos itong nalalabing mga buwan. Uh, mayroon pong one hundred six, one hundred fifty-six billion pa na hindi nagagastos ng D P W H. So ito po ay uh, uh, sisiguraduhin nila na ma-implement this coming uh, fourth quarter. This coming, this, ito, itong natitira, no? The November and December. So they recognize na kailangan po humabol ang D P W H pagdating po sa um, spending activities.
Mi- Mister President, ang uh, ibig niyo sabihin, pagkaraan na tayo po ay makapag-file ng mga charges kung sino man po yung mga may kasalanan dito.
Dagli-dagli po bang magkakaroon kagad ng tiwala yung mga namumuhunan, yung mga investors? At mga ilang araw po mula doon ay babalik na po lahat yung mga investments. Ganun po ba ang gusto nating iparating?
Hindi naman ho, uh, hindi naman, uh, Senator Marcoleta. Ano ito, confidence building. Uh, it will take time, pero importante po yung aksyon na ginagawa po ng ating pamahalaan. At tayo lahat, actually, bilang uh, public servants. No? So, importante po yung aksyon na ginagawa ho natin uh, dahil uh, kung wala ho tayong gagawin, wala talagang confidence building, wala hong kumpiyansang babalik.
Kasi po,
So, dapat ho maraming, eh, mga ganito ay ginagawa po at dahan-dahan po para uh, eventually eh, bumalik po ang tiwala ng taong bayan.